Saan ako? Nandito yung motor ng isa. Okay. Bilis, no? Mukang. Ay, si Mukang. Si Mukang. Si Mukang. Ano? Good evening, guys. Huh. Gabi-gabi na tayo. Overtime tayo, two point five. Overtime ako, guys, two point five. Kalis ako doon, alas nuwebe. Siguro darating ko sa bahay, alas dose. Bahala na to. Dito na ako sa Las Piñas. Las Piñas pa lang. Yung oras na. Pag alas diyes na, guys. Kakintabs. Ganyan talaga ang buhay. Isang hamak na utusan lang tayo. Kailangan natin sumunod sa trabaho natin para tayo mabuhay ng matagal. Na. Kaya hatawa-tawa pa tayo ng jeep. Kala naman siguro ng jeep, eh, nakipagkarera tayo sa kanya. Bahala ka dyan. Dito lang mi, oy. Piñas na. Mahaba pa, haba-haba pang bakbakan to. Galaw lahat, kalamnan mo. Kaya, sarap. Basta antok ka na eh, nawawala yung antok ko. Lalo na pag may pa ilag-ilag pa. Pag di ka umilag yan, ewan ko lang kung saan ka pupulutin. Paparada pa yata itong isa na to. Ah, paparada nga. Ayan, sabay pa yung dalawa eh. Mm.
Oh, traffic pa rin dito. Ayan. Traffic pa rin dito, guys. So, agaw tayo dito ng linya. Traffic pa rin ah. Yeah, ito talaga lugar na to ang ano. Kahit saan, kahit sa umaga, kahit sa gabi. Ganito pa rin. Anong ang lugar to? <laughs> Lugar ng mga gwapo. Ay. Go! Go, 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 go! Go! Oh, di ba? Narinig ako. Nag-go siya, oh, ang bilis niya, oh. Oh. <laughs> Hindi, pinapago tayo. Go, go.
Okay, hanggang doon lang naman. Yun lang naman ang ano doon, traffic. Pero dito naman sa... Whoop! Ang titing naman talaga, oh. Mga driver talagang ganyan eh. Kanina, malayo pa, hindi pa siya nag... Ano? Kung kailang malapit na, tsaka pa siya magganyan-ganyan. Dapat malayo pa lang, ganyanin muna. Para nakapagpreno na ako. Marunong eh. Hindi ulong. Ah, mag-atin ka ng ano. Ano yan? Wala, mga bago. Bagong driver. Makikita mo sa mukha eh. Isang tingin pa lang eh. Isang tingin mo pa lang sa posisyon ng sakyan, alam mo na yan. O kaya yung galaw ng, alam mo na yan. Oo. Ang titing. Nakakatuwa sila. Nakakatuwa yung uh, bikers. Guys, kanan ulit tayo dyan. Ayan ba yung ano natin eh. Ah, pakyat.
Paano yan, oh? Bus na yung ano. Okay. Marcos. Tulong. Sabihin, yung truck na ito, dumaan doon sa may ano, may surkatan. Magti-ten na. Dito pa lang ako. Sa sa Puti. May two hours pa tayong tatakbuhin. ten, eleven, twelve. Mga twelve nasa bahay na. Ito, kasi yan. Ba yung motor mo? Parang ayaw mo na itakbo, i-display mo na lang. Ito, bumilis oh. Ay, ito, arte yung sakyan eh. Parang ayaw na itakbo eh. Display mo na lang kaya yan para maganda. Tapos tingnan-tingnan mo na lang, kunwari nagmumotor ka. Ay, magasgasan. Parang masira yan pag hindi mo ginamit ang ginamit yan. Saan mo palitan? Bumilis yung truck eh. Loaded pa naman. Iwas yan si tropa. Si ano yan eh. Okay din tayo guys, si Kakintab. So, shortcut tayo dito. Shortcut na long cut. Mahilig naman tayo sa ganyan eh. Ilaw pa, parang tumakbo ng one hundred twenty. Ikot tayo dyan, no? Ano, malapit na to. Cavite na to eh. Ah, ginagawa nila dito.
Kotse. Ay, pupunta eh. Thank you. Yan yan eh. Ah, dyan pala siya. Kanina. Hahakutin nila yung mga graba, ay mga bato. So guys, dito na tayo sa Talaba. Okay. Bye. Okay guys, kawit na guys. ten oh five. Kawit na ako. Traffic pa rin dito kahit gabi na. Mabigat ng karga nito. Oh. Parang matutumba na yung sakyan niya eh. Yung van eh. Wala. Hindi tayo nakapag-utak eh. Bumaba. Pick up. Oh, mga ah, guys. Wow.
Ayan. So guys, lapit na tayo sa Bagtas. Walang two hours, papunta rito. Mula Tanza, ay mula. Mula, mula ang mula. Simula ng Makati hanggang Bagtas. Mag eleven pa lang, umalis tayo doon, nine. two hours yung banatan natin ng pagpapadyak. Hinataw ko na eh. Minor ko, one hundred. Minor one hundred. Kaya bangan mo kakintabs. Oh guys, yun ang minor ko. Kurbada. Kurbada kayo na. Kaya bangan eh. <laughs> Joke lang guys. Baka maniwala. Joke lang kakintab, baka maniwala kayo. Ah, talagang mabilis lang dahil walang traffic eh. Tuloy-tuloy lang ang padyak. Dito na ako sa Punta. Punta Carissa. Guys. Tuloy-tuloy lang oh. Walang ano, walang yung nagbaba ako ng pedal. Tuloy-tuloy lang yan oh. Ito, mabilis naman yung mga yan eh oh. Hindi na. Wala nang preno-preno. Dire-diretso. Yun ang tinatawag na bahala na. Huwag niyong gayahin guys. Mga kakintab, huwag niyong gayahin ha. Mag-minor kayo kaya pumreno. Professional lang ang gumagawa nito. <laughs> Professional. So guys, ay kakintab. Mali-mali na. Yun na. Salubong. Salubong eh. Huh. Kala mo mabilis na eh. Yun pala, bagal pa rin, no? So, sina eh. Ayos. Yung mga banata ni Kakintabs. Huh. Dadaan pala ako ng Westdale. Dadaan ako sana ako. Makikikain ako. Nagutom ako eh. Yan na.
So, paakyat to, paakyat. Kunti lang naman. Ulan yata dito ah. Okay, kanan tayo dito. Yan o. Dandan. Yun. O, di ba guys? Minor ko one hundred. Okay. Dito na tayo sa bahay ng anak ko. Ganda manakbo nitong bike ko. Okay. Dito na ako sa anak ko. Nandito yung motor ng isa. Okay. Bilis, no? Mukang. Ay, si Mukang. Si Mukang. Si Mukang. Ano? Mukang. Asi.